Hello, magandang umaga. Happy Wednesday po sa inyong lahat. Andito na naman kami, nag-standby, nag-chai-chai. Kakain yung aming maniho. Dito lang ako mag-antay. Mag-ano lang ako, nag, nag-order lang ako ng chai. Pero mamaya pa yun pagkatapos niya kain. Daming kumakain dyan sa ano na yan, oh. Ang pangalan ng, ang pangalan ng restaurant, restaurant niya is Kahil. Kahil, ah, ah, Karak. Karak and Hill. Yan. Daming taong pumupunta. Ayan. Nandito na yung chai natin. Pero, oh, andun pa siya. Kakain pa yun. Pag hindi niya nagustuhan yung almusal sa bahay, kakain niya siya dito. Mag-almusal siya. Kaya habang nag-aantay, ganito muna tayo. Kwentuhan muna tayo. Minsan din kasi ano, puno oh. Doon sa kabila, yung kabilang tindahan, ano bang tawag doon? Ah, uh, Gori. Gori Tea ang pangalan ng ano niya, restaurant, Gori Tea. Nagparking kami doon sa harap. Bigla ba naman nag ano, nagbigay agad ng tea. Tapos nung tinikman ko yung tea, super grabe ang asukal niya. Kaya sabi ko ngayon sa kanya, huwag kang magparking dyan sa harap ng tindahan nila kasi bibigyan tayo ng chai. Hindi yung bigay, kumbaga pag nagparking ka dyan, alukin ka nila ng chai pero nakaready na. Babayaran mo na lang. Dito sa isang ano, sa isang restaurant, ikaw mismo yung papasok doon. Makikita mo yung paglagay ng ano, tea. Tsaka hindi siya masyadong matamis. Masarap siya inumin kasi mainit-init pa. Pero sa bahay, nag-ano na ako. Nag-inom na ako ng maligamgam na tubig. Lagi man ako umiinom ng maligamgam na tubig sa umaga. Lagyan ko ng one slice na lemon. Yun. Tapos, mamaya na ako kakain.
Pagdating ko, meron ako naka-ready doon na burger. Yun ang almusal ko. Meron pa akong nilagang itlog. Pero nag-ano ako ngayon, nagluto, nagluto ako ng Quaker Oats. Titingnan ko kung masarap pa yung pagkagawa ko. <laughs> Ayan oh. Mga tindahan dito. Nakahilera yan. Papunta dun sa dulo. Nandito kami sa may gitna. May prutasan, may pharmacy, may construction supply, may laundry, may pagupitan, may mga toys ng ano, may school supply. Kumusta po kayong lahat? Shout out everyone. Shout out sa shout out for my new follower. Thank you so much, guys. Thank you, thank you. Napakaswerte ng ano ng tindahan dyan o sa yung tin-, binibilhan namin ng tea. Hindi mawala-wala ng tao, grabe. Lahat na nakaparking dito dyan napasok sa kanila. Yan ang magandang business, yung, yung kahit pa piso-piso. Kasi one real lang naman ang ganito eh. One real. Tinapay nila one real. Yung ano, yung para siyang donut. Pero Indian ano yun? Indian flavor. Kahit pa one real, one real siya. Dami naman pumapasok na tao. Siguro sa isang araw nila, marami silang kita. Araw-araw yan. Kasi kahapon, kahapon lang kami hindi pumunta dito dahil ano, mm, tinamad siya yata mag, ano, mag-almusal. Ngayon, ayan, bumalik kami dito. Nung nakarang araw, doon kami nakaparking sa kabila. Hinatiran agad kami ng tea. Kaya hindi, kaya sabi ko, kahit bakante doon, sabi ko, huwag ka magparking doon. Dito tayo sa kabila. Sabi niya, oo, dito tayo magparking kasi, ano, baka hatiran tayo ng tea.
By the way, kumusta pala kayo mga ka-O F W? Kumusta? Nawala yung antok ko. Pag nakainom ako ng chai, nawala yung antok ko. Marami din pumupunta dyan sa pharmacy. Kaya lang, sarado yung pharmacy nila. Dapat ano yan, twenty-four hours. Kumusta kayo guys? Congratulations doon sa mga na, na na-monetize na yung mga page nila, mga uh, account nila. Congratulations sa inyo. Sa mga sumasahod din, congratulations sa inyong lahat. Pagpatuloy lang. Ako wala pa talaga, pero okay lang, walang problema yun. Kung kailan ako bigyan ng pagkakataon na mag, ano, sumahod, doon lang ako tatanggap. Sa bang, sa ngayon, wala pa. Okay lang. Nung umuwi ako sa Pilipinas, hindi ako masyado nakapag-video-video kasi busy-busy. Kaya dito lang ako nagkakaroon ng ano. Pero inshallah pagka doon na ako mag ano, mag upo sa Pilipinas, tutuloy-tuloy ko yun. Lalo na yung ano ko, yung YouTube ko. Sumahod na ako dati sa YouTube. Kaya lang, hindi man kasi ako lumalabas araw-araw. Nasa bahay lang ako kaya wala ako ibang ibibideo. Kaya ano, mas maganda yung lumalabas araw-araw. Dati kasi hindi naman ako naghahatid ng mga bata. Ngayon, last year naghatid ako. Naghatid ako pero limit din yung ano ko. Parang minsan, minsan kasi meron tayong time na nakapagod din, nakakasawa, ganyan. Pero pagka umuwi ako, tutuloy ko yung aking YouTube channel. Excuse me. Kaya support, supportahan niyo ako please. Nandyan sa ano ko, sa bio ko yung aking link. Click nyo lang. Thank you so much. Thank you so much guys for supporting us.
Good morning, good morning everyone. Bye-bye. See you my next video. Mag-ingat tayo palagi mga, mga sisi, mga brother, sister. Take care everyone. Huwag po kayong magsawang manood ng aking mga video. Okay siya. Bye-bye. See you next video.